Guys, andito na tayo ngayon guys, sa, naglalakad kung saan eh. Ang paninda natin guys, apat na araw na tong pinya ko. Buti na nga lang, sariwa yung binig, dineliver sa akin. Kaya, kaya hanggang ngayon guys, okay pa. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ang tira kong pinya kahapon sa two hundred fifty, may tira pa ako guys na sixty. sixty pa to guys. Ito, papakita ko sa inyo guys. Oh. Ayan guys. Ayan tira kong pinya. Kumbaga, wala tayong pakwan, eh, tira natin pinya lang titinda natin. Pero guys, may deliver mamaya. Papadeliver ako kayo ng one hundred pieces. Kaya let's go, let's go. Good morning, good morning sa lahat. Hi guys, good morning guys. Nandito na tayo sa dali guys kung saan eh nakapag chop-chop na tayo ng pinya. Ayan guys, so wow. Ang ating pinya guys, may deliver natin guys, dumating na rin. No? Ayan oh. Ayan. Kaya let's go mga customer. Wala tayong pakwan ngayon guys ha. Wala tayong pakwan. Puro pinya. I here for pinya. Let's go.
Be, be, papalit, be. Be.